Okay guys, so dito naman tayo sa second formula natin. Ang next na formula natin is yung tinatawag na COUNTIF. Okay, so ano ba yung ibig sabihin ng COUNTIF? Ang COUNTIF ay isang formula na nagbibigay, depend, nagbibigay ng bilang depende sa condition na ilalagay mo. Okay, magbibigay ako ng example. So let's say magbibigay ako ng mga set of numbers dito. one, eleven, five, sixteen, and twenty-one. So let's say, dito sa cell na to, sa H number five, gusto nating malaman kung ilang numbers kaya ang nag-e-exceed ng ten or equivalent ng ten. Okay? So logically speaking, pwede kong sabihin na kung ang number ay greater than nine, which is doon nagsisimula ang ten pataas, yun yung pwede kong gamitin na condition. So paano natin gagawin to? Remember, pag gumagawa ng formula sa Excel, pwedeng dalawa yung paraan. Pwede kayong gumamit ng formulas and then mag-insert ng function, hanapin lang yung function na gusto nyo. So at this point, yung COUNTIF yung hahanapin nyo. Ayan. Pero pwede rin naman siyang i-type. So sa ngayon, ang gagawin ko, maglalagay lang ako ng isang simpleng formula gamit yung typing. I-press natin yung equal para ma-insert yung formula. And then, itatype nyo lang yung word na COUNTIF. Immediately, bibigyan ka naman niya ng idea kung paano ito gamitin. So, nakalagay dito, it counts the number of cells within a range that meets the given condition. Ibig sabihin ng range, merong set ng mga cells na pwede nating tignan, malaman kung yung hinahanap ba nating criteria ay nami-meet ng bawat cells na yon. So, lalagyan ko ng parenthesis, and then, mapapansin ninyo na medyo mabobold yung letter ng word na range. Ibig sabihin, tinatanong niya na tayo, sino yung mga set o range ng numbers or range ng cells na gusto nating tignan? So, ang gagawin ko, i-highlight ko lang to. Tandaan, kahit na hin-highlight ko siya gamit yung mouse ko, pwede nyo pa rin siyang i-type. Kapag ito ay magkakatabi lamang, pwede natin gamitan ng F five colon F nine kasi isang set lang siya na magkakatabi. Okay. So, since nalagay na natin yung range, lagay na natin yung comma. And then, mapapansin ninyo na yung criteria na word ay nag-bold ng konti. So, ibig sabihin, tinatanong niya na tayo, ano yung requirements mo para dito sa range na to? Sa akin, ilalagay natin is formula which is greater than nine. Pero, hindi natin pwedeng gamitin yung ganito na greater than nine. Okay? Yan. So, mag-e-error po siya. So, paano natin gagawin? Simple lang. Ipaloob lamang sa double quote yung iyong condition. It should be greater than nine and press enter. So, pag nakita ninyo na alaman niya na merong tatlong value dun sa set ng numbers ko na aking hinahanap o tinitignan na nagsasabing, uy, meron kayong uh, tatlong number na greater than nine yung value, which is yung eleven, sixteen, and twenty-one. So, doon natin binibilang yung COUNTIF. Okay? Another example. So, paano naman kung word? So, let's say meron tayong mga listahan ng mga branch. At yung mga branch na yon merong mga sales. Paano natin titignan o hahanapin yung mga values na to? So, lalagay ko lang dyan, for example, let's say meron akong Manila, Cebu, Manila, Cebu, Baguio, Davao. Okay? So, for example, maglalagay tayo ng isang simpleng COUNTIF kung ilan yung nakita na Manila mula doon sa listahan o sa set ng mga values na meron tayo. Equal, type ulit si COUNTIF, parenthesis, and then, i-click drag yung values na titignan. Okay? Type yung kuwit, and then, paloob yung requirements. Manila. So, sa pamamagitan ng code na to, ang gagawin niya, bibilangin niya, kasi nga COUNTIF, kung ilan yung mga cells na merong laman na Manila. So, nakita niya, dalawa. So, let's say, palitan natin to ng Baguio. Okay. Next, gawin natin tong Cebu. Ayan. So, ito, magandang gamitin to sa mga attendance ng mga bata para sa mga teachers. So, kung meron kayong mga set of numbers, ayan, kunyari, one, ibig sabihin at attendance yan, zero kapag absent. O, pwede nyo bilangin kung ilang beses sila pumasok. No, kung meron kayong mga attendance sheet. So, itong goal naman nito is para doon sa ating mga teachers na medyo nag-i-struggle pagdating sa Excel. Ayan. So, kung meron pa kayong mga gustong malaman or examples, comment nyo lang po. Tapos, try natin gawa ng videos.